So, isang mapagpalang umaga sa ating mga ka-Team Solid dyan. So, good morning, good morning. So, ayan, pakita natin. Ito ang ating ano, pugita. Dala ng aking lolo kay ano, Tatay Ino. Ayan, sariwang sariwa talaga oh. Buhay pa, nagalaw pa oh. Ito lang sarap sa probinsya. Ganito lang luto namin sa probinsya. Ito yung niluluto ko dito sa kabila, lawlaw. Tamban ba? Tamban yan. Paksiw. Ito naman. Pakuluan natin. Kasi sawa na tayo sa adobo. Gagawin natin ito prito. Ito pa yung kasama niya oh. Pinukod ko. Ito naman, mamayang gabi naman to. Ayan, mamayang gabi naman. Ito. Ngayon, ito almusal. Ito, tanghalian. Pakuluan ko para lumambot, din piprituhin. Buhay na buhay pa. Ayan. Mamaya, pakita ko sa inyo pag naluto na. Ganyan lang yung saingan natin sa probinsya. Ayan guys, sinalang na nga natin sa apoy. Luluto na. Ayan. Buhay pa oh, sariwang sariwa talaga. Oh, buhay pa, gumagalaw-galaw, lumalaban pa sa init ng apoy. So ayan ang ating lutuan. Ganito sa probinsya, kahoy. Malakas ang apoy niyan. Malaki pa naman ng gatong. Ayan na, napula na siya. Pula na, maya maya is haluin natin. Yan. So ang oras ngayon is seven thirty ng umaga. Luluto pa lang tayo ng <clears throat> ulam. Para sa tanghali, tanghalian na yung ulam na yan guys. Pinakuluan ko na ngayon para mamaya iluluto na lang ng maayos. Kasi mayroon na kaming ulam ng almusal na andyan na yung tamban. Pumupula na siya.
Ayan guys, pumula na siya oh. Babaliktarin natin. Ah, makita nyo. Ayan na oh. Pulang-pula na, pulado na guys. Mm-hmm. Rapsa. Oh, sarap na yan. Mm. Pula na oh. Mm-hmm. Kaso nabasag na yung itim, kaya umitim siya. Mm. Yung isa naman, papulahin natin. Isa isang gatong. That portion was brought to you by Puro kahoy. Kahoy lang. So, hindi ko na nalagyan ng tubig yan guys, kasi kusa siyang tumutubig. Tulad niya, no? Nagtubig na naman siya.
Paypayan natin. Ating apoy. Hmm. Mapula na lang yung isa. Babalik rin natin. Hmm. May mahalo. Sobrang bigat. Laki ba naman? Hmm. So mamaya guys, update ko kayo pagka pulang-pula na at pagka lulutuin na natin. So hanggang dito muna, mamaya ah, balikan ko kayo. Thank you.